Uh, what the this is uh, the problem of the West Philippines? Thing. Alam mo alam alam mo po niyo, nung ako nasa sinado senator president ako nun, eh inimbita ako ni uh, President Aquino isang hapon dun sa palasyo, dun sa cabinet room. Nung dumating ako dun, eh ako unang dumating. Pangalawa, dumating si Senator Trillianes. Pareho kaming senador noon. Eh, <clears throat> meron siyang ibinubulong sa akin na treason, treason. Hindi ko na intindihan yung gusto niyang sabihin. Pagkatapos nung dumating na si Albert Del Rosario, kalihim ng Department of Foreign Affairs, at kasama niyang presidente, umupo sila bine kami ni Del Rosario tungkol doon sa nangyari sa Scarborough sure at uh, mukhang nagkaroon ng alitan ang uh, pangkat natin at ang pangkat ng China doon ngayon uh, Sinabi ni Trillanes na nagpunta siya sa China at uh, kinausap niya yung mga uh, namumuno sa China tungkol doon sa bagay na sa, sa problema na yon. Ako naman, bilang presidente ng Senado noon, tinanong ko sa kanya, sino, ano, anong karapatan mo na nagpunta sa China? Yung ba, ikusang loob mo lamang ang nagpunta roon? Sabi niya, hindi. Nagpunta ako doon, may authority ako. ang nag-uotos sa'yo na pumunta roon? Pagkatapos sumagot si Presidente Aquino, sabi niya, ako sa, ang nag sa kanya. Sinabi ko kay Presidente Aquino na dahan-dahan, Mr. President, medyo masalimut yata yan sa pagkat hindi natin alam kung anong mga pinag-usapan ni Trillanes doon sa mga nakausap niya sa China. Kaya mag-iingat tayo. Pagkatapos doon, si... Secretary Del Rosario, binigyan ako ng solat ni Ambassador Brady natin sa China na nagre-reklamo na itong si Trillanes ay binabay pa siya. Yung pala, si Trillanes ay pasok at labas sa China na tila hindi na dumadaan sa immigration dahil ito utusan siya ni Presidente Aquino. Kaya sinabi, sinabihan ko sila na dapat huwag natin gawin yun sapagkat bansa ang nakuukol dito. Nagkaroon ng mediation. Ngayon, ang mediator pala doon ay ang Amerika. Ang question ngayon na hindi ko masagot at hanggang ngayon hindi ko alam kung sino ang kumingi ng tulong ng Amerika ang Amerika ang nag-mediate. Nagkaroon ng kasunduhan dahil sa mediation ng Amerika na umatras bawat China at uh, Pilipinas doon sa area ng Iskarboro. Sinunod ng Pilipinas yung kasunduan sa ilalim ng mediation ng Amerika pero ang China ay hindi sumunod. Ngayon ang question ko, kung ang Amerika ang naging mediator Unang question, sino ang kumingi ng tulong ng Amerika? Pangalawa, bakit noong hindi tinupad ng China ang kasunduan, no matras din siya? Bakit hindi man lang pinagsabihan ng Amerika ang China na tuparin niya yung kasunduan? Ang impression ko bagay, parang ginamit lang tayo doon sa bagay na yun. Ano na uh, interest ang nauukul para sa uh, Amerika eh, hindi ko alam. Pero ganun ang impression ko. Hanggang ngayon hindi ko masagot kung bakit yung mediator natin ay hindi tayo tinulungan para to, tumupad naman ang China para doon sa kasunduan na no, umatras sila. Kaya ngayon, sila ang nakapuesto doon. Tayo na wala. Yan po ang natatandaan ko na pangyayari dyan sa problema ng tinatawag natin na panatag. Isla ng panatag. Senator, I, I would like uh, the people to know uh, we you have given us really the almost the foundation of your talk tonight and probably your answers na bakit pumayag ang Pilipinas na umatras tayo and I would like to know if you know what drove Aquino to reach that decision to order the Navy to retreat yun daw ang kasunduan na uh, na uh, natamo ng dalawang panig sa ilalim ng mediation ng Amerika, Mr. President. Kaya dapat siguro uh, si Albert Delosario malaman sa kanya kung sino ba ang bilang Secretary of Foreign Affairs noon. Sino ba ang humingi ng tulong ng Amerika. Si Ambassador Kwesya ba? Na siya ang Ambassador ng Pilipinas sa Washington noon o ang mismong palasyo, si Presidente Aquino. Hindi natin alam eh. Ngayon, dahil doon sa pagyayaring yun eh, nagkakwan tayo na nalugi tayo. Dahil umatras tayo, ay China hindi nila mapaalis sa lugar na yun. this is really my uh, the, the dilemma of uh, the nation uh, for me sir the